May mga panahong sobra na ang sakit. Niloko ka, inapakan ka, pinahiya ka, ginawa ka nilang kaaway kahit wala kang ginawang masama. Pero teka, bakit parang hindi sila napaparusahan? Nasaan ang Diyos? May hustisya pa ba? Kaibigan, sa video na ito, pag-usapan natin ang paghihiganti ng Diyos, ang hustisyang galing sa langit. Hindi ito kwento ng galit, kundi ng katarungan. Magsasama tayo ng mga kwento sa Biblia, mga leksyon sa buhay, at pagsagot sa tanong mo, dapat pa ba akong maghiganti o hintayin ko ang kilos ng Diyos? Sa Roma dose disinuwebe, malinaw ang sinabi, huwag kayong maghihiganti, mga minamahal, kundi ibigay ninyo sa Diyos ang paghihiganti. Sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kapag tayo'y nasasaktan, natural lang na gustuhin nating gumanti. Para bang pakiramdam natin ay dapat lang na managot ang gumawa ng masama. Ngunit ang paghihiganti ay hindi kailanman magdadala ng tunay na kapayapaan. Ang galit ay parang apoy. Kapag pinabayaan, kaya nitong sunugin ang kabuuhan ng ating pagkatao. Ang hustisya ng Diyos ay perpekto. Hindi ito nadadala ng emosyon. Hindi ito naimpluwensyahan ng koneksyon, posisyon o kapangyarihan. At higit sa lahat, hindi ito nahuhuli. Maaaring hindi ito agad dumarating, ngunit ito ay tiyak. Tingnan natin ang buhay ni Jose. Sa Henesis treinta y siyete hanggang singkwenta. Isang binatang may pangarap, ngunit dahil sa inggit ng kanyang mga kapatid, siya ay ibininta sa pagkaalipin. Hindi lang iyon, pinaratangan siya ng kasalanang hindi niya ginawa at siya'y ipinakulong. Ngunit ano ang nangyari? Hindi siya gumanti, hindi siya nagpakabiter. Sa halip, naglingkod siya ng buong puso. At dahil dito, pinagpala siya ng Diyos. Pinatayo siya bilang gobernador ng buong Egypt. At sa huli, nang ang kanyang mga kapatid na nagtaksil sa kanya ay lumapit para humingi ng pagkain o tulong, hindi niya sila sinaktan. Bagkus sinabi niya, kayo ay nagbalak ng masama laban sa akin, ngunit ito'y ginawang mabuti ng Diyos. Hindi ba't napakalalim na aral ito?
Ang pananakit ng tao ay kayang gamitin ng Diyos upang ihanda tayo sa mas mataas na layunin. Ang pinakamalalim mong sugat ay maaaring maging pinakamalakas mong patotoo. Tingnan naman natin si David at si Saul. Si Saul, isang hari ng nainggit kay David. Ilang beses nagtangka na patayin siya. Ngunit si David, kahit may pagkakataon ng gumanti, hindi niya ginawa. Sa kuweba ng En Gedi, nakita niya si Saul na natutulog. Maaari na niyang tapusin ang lahat, pero pinili niyang hindi galawin ang pinahiran ng langis ng Panginoon. Sabi niya, "Hinding-hindi ko iuunat ang aking kamay laban sa pinahiran ng langis ng Panginoon." Bakit? Dahil alam niyang ang Diyos ang tanging may karapatang magganti. Hindi niya kinuha ang batas sa kanyang mga kamay. Hindi siya nagpakadiyos. Pinili niyang hintayin ang kilos ng langit. At hindi nga nagtagal, bumagsak si Saul, hindi sa kamay ni David, kundi sa sarili niyang kasamaan. Ganito kumilos ang Diyos. Hindi natin kailangang dumihan ang ating mga kamay para lamang makuha ang hustisya. Dahil kapag tayo'y lumalaban ng malinis, ang Diyos ang magtatanggol sa atin. Ngunit ang pinakamataas na halimbawa ng pagtitimpi ay si Jesus mismo, ang anak ng Diyos, walang kasalanan, ngunit ipinako sa cross. Siya na may, may kapangyarihang tawagin ang libo-libong anghel para iligtas siya. Pinili pa rin magtiis. Ang sinabi niya habang siya'y nakapako ay hindi paparusahan ko kayo, kundi Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ganito kabuti ang puso ng Diyos. Sa halip na gumanti, pinili niyang magpatawad. Pinili niyang manahimik dahil alam niyang may mas mataas na layunin ang kanyang pagdurusa. Kaibigan, ikaw ba ngayon ay may kinikimkim na galit? May taong sinasaktan ka, niloko ka, pinagsamantalahan ang tiwala mo, tinakpan ang pangalan mo. Hindi kita pinipilit na basta na lang magpatawad. Ang pagpatawad ay proseso, pero hinihikayat kitang isuko mo ito sa Diyos. Dahil habang ikaw ay abala sa pagkagalit, sila ay abala din sa kasiyahan. Pero ang Diyos, hindi siya natutulog at sa tamang oras darating ang kanyang hustisya. Hindi para sirain, kundi para ituwid ang mali.
Narinig mo ba na ang kwento ng isang O F W na nakulong sa kasong hindi niya ginawa? Araw-araw siyang umiiyak sa kulungan. Hindi alam kung kailan siya lalaya. Pero hindi siya sumuko sa Diyos. Sa halip na magalit, ginamit niya ang kanyang oras sa panalangin. Isang araw, may ebidensyang lumabas, isang video na nagpapatunay ng kanyang pagiging inosente. Nakalaya siya at hindi lang iyon. Ngayon, isa na siyang lingkod ng Diyos. Ginamit niya ang karanasang iyon hindi para gumanti, kundi para magpatawad at magbahagi ng pag-asa sa iba. Hindi ito kwento ng perpektong tao. Kwento ito ng perpektong Diyos na gumagawa ng hustisya sa tamang panahon. Kaibigan, kung may taong nakasakit sa iyo, huwag kang magpadala sa galit. Huwag mong sayangin ang buhay mo sa pagbabalak ng paghihiganti. Ang Diyos ay makatarungan. Baka sa tingin mo ngayon ay nakakalamang sila, pero may oras ang lahat. May hangganan ang kasamaan, at kapag ang Diyos ang kumilos, walang makakahadlang. Tandaan mo ito. Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Sa susunod na maapi ka bago ka magalit, tumigil ka muna at magdasal. Sabihin mo, O Diyos, ikaw na ang bahala. Palitan mo ng kapayapaan ang puso ko. Hayaan mong hustisya mo ang manaig, hindi ang emosyon ko. Sa mundo ngayon na puno ng kaguluhan, ang pagpatawad ay hindi kahinaan. Ito ay tanda ng matatag na pananampalataya. At ang pananampalatayang iyon, ang Diyos ay hindi binigo. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli, God bless and bye-bye.